Wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue subpoena to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing.
Bakit ganon hindi pantay? Eh kung ang ordinaryong mga vlogger, police, local officials, eh pinapatawag kung ayaw pumunta, nako-contempt. Parang hindi naman po yata patas.
Pag nag-issue tayo ng subpoena at hindi siya mag-attend at kinontempt natin, pwede bang ang utusan kong hulihin si General Torre ay si General Torre?
Ngayon, inaanyayahan ko si Senator Bato at si Senator Go na mag-preliminary statement din po.
Thank you, Madam Chair. Uh, what we have right now in front of us are empty chairs. Uh, itong ginawa ng uh, mga opisyalis from the executive branch of government is a total uh, snub to as far as we're concerned. And uh, ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances ng ating uh, gobyerno. Uh, kung ayaw na mag-attend ng hearing, ibig sabihin, ayaw na nilang magpapacheck sa atin na co-equal branch of government. So what will happen to this? Pag uh, tuluyang ganito ang mangyayari is, uh, I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag uh, tuluyan nilang i-snub yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue subpoena to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing. Kung uh, meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magka, magkaalaman, klaruhin natin ito.
Ay. Maraming salamat, Senator uh, Ronald uh, De La Rosa. Actually, dalawa yung subpoena na pinapapirma ko sana kay S P Chiz. Isa para kay uh, Prosecutor Fadullon at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung uh, dalawa, eh, hindi ko pa natatanggap na pirmado. Ang uh, sinabi ni S P, uh, pinadala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap.
Uh, follow up natin, Ma- Madam Chair, kasi alam mo, if, if this uh, situation is left uh, unchecked, ang mangyari sa atin dito is uh, hayaan na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating mga ating konstitusyon at ang ating mga batas. Ah, hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung ah, Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, uh, pabaya, hahayaan na lang natin na as ah, gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So kung hindi sila magpapacheck, isnab sila ng isnab sa atin, then uh, magkakaroon tayo ng constitutional crisis nito, Madam Chair.
Ah, sang-ayon po ako sa inyo at talagang ah, hindi tama itong pangkalahatang ah, sinasabi.
Thank you, Madam.
Lahat na lang eh executive privilege, lahat na lang eh sub judice. Alam naman natin, hindi naman tayo ah, ah, lihis at ah, alam naman natin na napaklaro ng ah, Neri versus Senate, yung Ermita case, kaliwaliwanag na kinakailangan na talagang ah, malapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba, hindi naman ito ah, magiging panganib para sa lipunan. Kaya't ah, paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan at ah, hindi naman tayo nakikialam dun sa bagay-bagay na sinaloob ng ah, mga kaso at asunto sa Korte Suprema. Kaya ang ah, palagay ko, dadami po ang subpoena na hihilingin natin sa ating Senate President. Ah, marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagkarami-raming absent, nakikita natin tayo-tayo lang ang narito. Kaya nalulungkot po kami. At ah, ngayon tawagan naman natin si Senator Bong Go.
Ah, magandang ah, umaga po, ah, Madam Chair, ah, Senator Bato de la Rosa, and to the ah, resource persons ah, present in this meeting. Parang wala namang resource persons na present dyan. Parang wala akong nakikita.
Si Attorney, si Attorney Medina lang po, yung dating resource natin, at narito rin yung dalawang ah, abogado ng S E C. Yun lang po.
Napakalungkot naman po. Ah, malungkot yung Pilipino, malungkot rin yung hearing natin. Ah, sa nakaraang pagdinig ng committee ito, marami tayong ah, naisiwalat na maaring ah, pagkakamali o paglabag sa batas.
uh, due process at karapatang pantao na isin, uh, isinagawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Uh, the preliminary report of the chairperson underscored a crucial point. The Philippine government was under no legal uh, uh, obligation to arrest uh, the former president and surrender him to an international court. It was revealed that uh, what was received was merely a diffusion notice which was uh, unverified and uh, unapproved by the International Criminal Police Organization, Interpol Secretariat. The government has repeatedly stated that the International Criminal Court has no jurisdiction in our country. Parating paulit-ulit yan. At uh, hanggang ngayon, yan naman po ang pinag-uusapan na wala pong jurisdiction. Kung walang jurisdiction ng I C C, bakit pinayagang pumasok ang Interpol? Uh, kung hindi kinikilala ng gobyerno ang I C C, bakit uh, nila binigyan ng pansin ang arrest warrant mula sa I C C? At uh, it was uh, uh, very fast. Napakabilis po ng uh, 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 pangyayari. Uh, I'm sure kindly check nyo rin po sana. Baka maraming may mga ano dyan, red notice dyan na hindi naman minadali, hindi naman hinanap, pero ito, ang bilis po. Uh, mas inuna nyo pang isinuko si dating uh, Pangulong Duterte kaysa sa matagal na sigurong nandyan sa listahan. At kung sinunod nyo lang po ang batas at tamang proseso, hindi nyo papayagan na ilipad la, lamang sa loob ng katorse na oras si Tatay Digong. Madam Chair, hindi natin maaaring uh, ipagsawalang bahala ang uh, seryosong implikasyon ng mga pangyayaring uh, ito. Napaka-unhealthy po ito ang nangyari ngayon. Maaaring may mga batas at proseso ang ating bansa na nalabag at maaaring may mga karapatan ng isang mamamayang Pilipino ang naisas, uh, naisantabi. Kung ang dating uh, Pangulo ng ating bansa ay maaaring tratuhin ng ganito, paano na lang kaya yung mga ordinaryong mamamayan? Ano ang garantiya na hindi ito mangyayari sa iba? Dapat bawat Pilipino, mataas o mababa ang uh, katayuan sa buhay, dapat may gobyernong masasandalan na hindi siya pababayaan. Former president man o hindi, karapatan yan at lalo sa pagdating sa kanyang kalusugan, kaligtasan at buhay. Hindi rin ninyo isinaalang-alang na matanda na po si Tatay Digong, ang uh, matatanda po, frail, fragile, ah, sa totoo lang, uh, harmless na po si Tatay Digong. Uh, for humanitarian uh, consideration, kahit sinong lolo at lola natin, ginagalang at uh, inaalagaan natin. Yun naman po ang ating kultura dito sa ating bansa.
Ngayon, sa ibang bansa, mag-isa siya, napaka-stricto pa doon. Sino pong mag-aalaga kay Tatay Digong doon? Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon? Marami naman siyang nagawang kabutihan sa ating bayan. Kung may pananagutan man dahil sa kanyang desisyon para sa kabutihan ng ating mga anak, dapat uh, dito siya litisin sa ating bayan. At uh, mas alam niyo po, ang Pilipino po ang dapat humusga sa kanya kung ano yung nagawa niya po sa nakaraang uh, anim na taon, kung nakakalakad ba yung mga ating anak na hindi nasasaktan at uh, ligtas. Mga O F Ws, kampante po sila na nakakalakad ang kanilang mga anak na hindi nasasaktan sa gabi at hindi nababastos. May peace of mind sila while working uh, abroad. Sa huli, bagamat uh, andun na si Tatay Digong ng buong tapang na hinaharap ang kasong isinampa sa kanya tulad ng kanyang paulit-ulit na ipinangako, napakasakit po sa dibdib na malayo sa kanyang bayan. Ang importante ngayon po ay makauwi si Tatay Digong dito sa ating sariling bansa. Uh, dito niya harapin kung anumang inaakusa sa kanya dahil ilang beses naman niyang sinabi, he takes full responsibility sa kung anumang pananagutan nung na kanyang uh, nakaraang termino. Madam Chair, sa mga kasamahan ko, kahit araw-araw pa tayong mag-hearing dito, I'm willing to participate. Pakiusap ko lang po sa inyo, sana matulungan, please bring him home. Marami pong nangungulila, marami pong nasasaktan, mga kababayan ko. Ah, noong nakaraang hearing, nasa Zoom lamang po ako uh, dahil hindi ko kayang humarap uh, sa ilang personnel na mataas ang respeto ko. Nirespeto natin, respeto namin ni Tatay Digong at hindi naman po marunong rumispeto. Ngayon naman po, hindi lang po ako tinakbuhan noon. Ngayon naman, tinakbuhan na naman ng komite. O, wala sila. Uh, nabanggit po ni uh, Senator Bato de, de la Rosa kanina, uh, respeto naman natin, no, na nag-i-invoke po ang ilan ng executive privilege, may mga excuses. Uh, pero bakit ganon hindi pantay? Eh kung ang ordinaryong mga vlogger, police, local officials, eh pinapatawag kung ayaw pumunta, nako-contempt. Parang hindi naman po yata patas. As I have said before, March eleventh is indeed the saddest day in our recent history.
But the saddest part is, after twenty-three days, mukhang hindi pa rin natatapos ang lungkot na nararamdaman ng taong bayan na naulila dahil sa nawalan sila na ng taong itinuring nilang, uh, itinuring nating tatay. At uh, hanggang ngayon, hindi pa rin nakakauwi si Tatay Digong, hindi pa rin ninyo nabibigyan ng klarong eksplanasyon kung bakit kailangan humantong sa sitwasyon na ganito. Pagkatapos niyong ilang beses sabihin na walang jurisdiction, eh bakit po isinuko? Meron naman tayong working judicial system, panagutin sa ating sariling korte. Pero nangyari pa rin ang hindi dapat mangyari. Nakakalungkot po. For the sake of our country, sana hindi na po maulit ang nangyari dahil ang pangyayaring ito ay hindi lamang tungkol sa isang tao. Ito po'y tungkol sa respeto sa ating batas, sa ating soberanya, at sa dignidad ng bawat uh, Pilipino. Uh, maraming uh, salamat po, uh, Madam Chair, at sa mga kababayan nating nakikinig.
Maraming salamat, ah, Senator Bong Go, at talagang ah, lahat kami ay nalulungkot. At ah, wala tayong testigo na sumipot, nakakayamot naman talaga. At ah, gusto ko nga sana nung una na magpadala ng ah, subpoena para kay Prosecutor Fadullon ng D O J at saka doon sa Air Force natin, si General Cordura, dahil nga doon sa Villamor. Subalit ah, ah, sa kabila ng ah, sinasabi ng ah, Senate President na pinapatawag niya ang ah, legal, eh wala pa rin yung subpoena na pirmado. Ngayon, sa araw na ito, palibasa nga hindi nagsiputan halos lahat ng mga opisyal, eh mapipilitan tayo mag, ah, pa-subpoena na naman, pero kinakailangan natin ang pirma ni Senate President. Ngayon may manifestation rin po si Senator ah, Alan Peter Cayetano.
Good morning, Madam Chair. Sa ating colleagues, kay uh, Senator Bato, Senator Bong Go, Mista, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Well, siyempre po, nalulungkot po ako na para tayong pumunta ng birthday party, walang dumating na bisita. Uh, but unlike a party, you can celebrate naman with your closest friends, family. Pero dito po sa hearing, uh, I think we can still be productive, but uh, ayoko naman, Madam Chair, na pagalitan yung present dahil maraming absent. So may I take the opportunity to thank very much Attorney Alexis Medina, um, Attorney Santiago, Attorney Bernal. Um, alam namin na pag ganito kabigat yung issue ay may consequences din yung pagsasalita, may consequences yung pag-appear. But Madam Chair, I was, I think, more than kind last hearing in terms of uh, not pressing my questions kapag uh, sinabi nilang sub judice. But just to clarify, uh, well settled na yan whether sa jurisprudence or sa history ng Senate na mere filing of a case or mere pendency of the case does not uh, stop the hearing, nor is it a reason for them not to discuss. In fact, pagka yung executive uh, department, uh, matetest pa nga yung consistency eh, na kung ang sasabihin nila dito at sasabihin nila dun sa korte ay pareho. Yung sub judice rule kasi, and correct me later on, Attorney Medina, kung mali, it's really more of to protect the integrity of the court and the fairness para hindi dinidiscuss yung case, para hindi sila ma-pressure. Uh, hi- yung sub judice rule is not meant para uh, yung kung may inconsistency sa ibang uh, bodies, sa S E C, quasi-judicial bodies, or dito sa Congress or sa Senate. Kasi kung kung yun po ang kaso, di lahat ng ginagawa ng mga C O M ngayon, ng mga TRICOM, Quadcom, ang kailangan lang gawin ng uh, witnesses nila ay mag-file ng kaso against themselves, tigil na yung hearing, no? Number two, there are many points regarding uh, other guests. For example, General Torre, no? He's not covered by executive privilege unless the president talked to him directly. Uh, ang executive privilege, sa pagkaalam ko, kasi kasama po ako doon, ako po nag-chair nung uh, investigation sa Z T E nung na-discuss po itong mga uh, issues na to uh, at na-bring up for the first time in, at least in a recent history, yung uh, executive privilege. Ang purpose ng executive privilege, pareho din ng purpose nung uh, nung uh, privilege na binibigay, for example, sa journalist that hindi nila kailangan sabihin kung sino ang kanilang uh, source, or kaya mag-asawa, or yung doktor at pasyente, or abogado at saka kliyente. Ang purpose kasi nun, the, the client and the lawyer can freely discuss. Ganun din, ang doktor at saka pasyente can freely discuss kasi they will not be compelled uh, uh, to testify, no? Uh, against his client, against doctor. Pero lahat yan meron ding isa pong exception, no? For example, sa doctor, if iaminin sa kanya that a crime is about to happen sa United States, then they are required uh, to say that. So, so ganun din po dito sa executive privilege. Um, malinaw sa Supreme Court re, uh, Supreme Court ruling, um, you cannot use uh, executive privilege uh, if ang pinag-uusapan may crime ba o wala, or if it's to cover up a crime. At this point, we're not saying there is a crime to cover up, but I will bring up that point right now. So, ma'am, of course, under your leadership and uh, syempre, may emotions naman talaga si Senator Bong Go last time, kayo po. Uh, ako, try ko lang pigilan. Talagang bantay na bantay ako ng asawa ko na huwag uminit ulo la, last hearing, no? Kausap ko rin ng Senate President na let's get to the, let's Check the facts, apply the issues, wag ma wag mo nang banat ng banat kasi nga baka hindi natin nakita yung buong video. So having said that, uh, I think lahat naman na himasmasan, lahat naman po tayo ay nakapag-reflect. So I was reflecting on, and ma'am, pwede ba after this just to show a short video ni General Torre? Kasi ito, ma'am, oh, Republic Act number seven four three eight, an act defining certain rights of a person arrested, detained, or under custodial investigation, as well as the duties of the arresting, detaining, and investigating officers, and providing penalties for the violation thereof. May I also, uh, akin to court na pagkawala po o hindi pinayagan yung ebidensyang i-offer, uh, dito i-proffer. No? So wala sila, pero hindi ibig sabihin hindi ko pwedeng ilagay sa record yung tanong at baka sa media nila sagutin, baka dito later on. Ang linaw po kasi dito, nakalagay po dito.
Kung okay lang kay ah, Senator Cayetano, kasi may chronological presentation tayo at saka si Senator Bato gustong pag-usapan din yung arrest.
Okay, one line lang. Okay, sige ma'am. I'll, I'll leave just this one line lang para lang hindi mabitin yung, yung train, train of thought, no? Nakalagay kasi dito, any person arrested or detained under custodial investigation shall be allowed visits by conferences or any member of his immediate family or any medical doctor or priest or religious minister chosen by him or by any member of his immediate family or by his counsel. Okay, hin- hindi ko nahabaan kasi nga ma'am, I'll follow your advice. Ma'am, may penalty po to. Ang penalty nito, any person who obstructs, prevents, or prohibits any lawyer, any member of the immediate family or person arrested, detained, or under custodial investigation, or any medical doctor or priest or minister by his counsel or by his counsel from visiting and conferring privately chosen by him or by any member of his immediate family with him, or from examining and treating him. Ma'am, by his choice at any time, ha, I'll, I'll go back to the title ha, at saka dun sa nakalagay. Nakalagay dito, hindi lang custodial investigation ha. Basta uh, arrest or detained. So he was arrested and detained. So even if magdebate tayo na custodial investigation ba yun o hindi, no? So ma'am, ang, ang ano po dito, uh, ang penalty is imprisonment of not less than four years nor more than six years and a fine of four thousand pesos. So ang question ko, meron na bang report dito sa arrest at kinasuhan ba si General Torre? Last question, ma'am. Tuwing magpapa-aresto lately, parang ang pinaka-effective si General Torre, di ba? So nung pina-aresto si Pastor Quiboloy, napaka grabe yung mga nangyari at ginawa, di ba? Nung pinaaresto po si President Duterte, yun naman pinag-uusapan natin, nakita naman natin. Nung nag-hearing po ako tungkol sa tulay na sa Isabela na gumiba, hindi po nag-a-attend si Secretary Bonoan. Sinabi ko lang, kailangan ko pa bang uh, i-designate si General Torre para kunin si Secretary? The next time, nag-attend na siya eh. So ito tanong ko, ma'am, pag nag-issue tayo ng subpoena at hindi siya mag-attend at kinontempt natin, pwede bang ang utusan kong hulihin si General Torre ay si General Torre? Kasi effective, no? Dinadaan ko lang sa biro, but, but I think uh, of all his interviews and sa nangyari, uh, uh, this is my last point, ma'am. That I'll submit to all my other uh, colleagues. This is my point lang, ma'am. Nanunood kasi yung buong P N P, nanunood yung mga teachers ng uh, constitutional law, mga estudyante, nanonood ang mga estudyante ng criminology. And di ba sabi nga nila, yung bata, hindi mo pwedeng turuan sa salita. Natututo yung bata sa gawa. So ganun din sa gobyerno natin. Pag sinabi nung, nung mayor, no corruption, pero corrupt siya, ang dating sa mga department head, pwede mag-corrupt, di ba? Pag sinabi ng COMELEC officer sa isang probinsya, no cheating, pero pinayagan niya yung cheating or vote buying, ang papakinggan ng tao, hindi yung salita, yung gawa eh. So kung mali yung pagka-aresto, nangangamba ako na especially sa lugar na walang internet, walang uh, cellphone, baka ito yung masunod eh. Humihingi sila ng counsel nila or doktor, tapos hindi pag, pa, uh, pagbibigyan, no? And then the, the last point doon, ma'am, is that um, bakit kapag ka lower rank, uh, meron pong isang vlogger, di ba, na P N P, na nagsorry na kaya parang okay, pero hinuli, uh, tapos kakasuhan. I understand that. At magandang rule yon na pagka ikaw ay sundalo o pulis, ay hindi ka basta't pwedeng, hindi ka, una, hindi ka pwedeng partisan, di ba? Pangalawa, kailangan bantayan mo sinasabi mo. But I'll give you two examples, ma'am. Bakit po si General Torre, kung ano-ano sinasabi sa kung ano-anong interview, hindi naman napapagalitan? So ang dating po sa lower rank, bawal partisan kung kalaban. Kung kakampi yung sinabi mo, pwede. I'll go to a non-partisan issue. Uh, and I respect this person very much. I think he's one of the best chief of staff, uh, personal friend, et cetera. Kaya lang, as a former secretary of the D F A, I have to mention this, no? When the A F P chief of staff said, prepare kasi madadamay tayo kapag ka-invade yung Taiwan, tayo po ay may one China policy.
Ano po ang magiging reaction natin nung sa Marawi siege kung sinabi ng China, prepare kasi pag sinugod nila yung Marawi o, o ka- kapag ka ah, nilabanan nila yung secession sa Mindanao, mai-involve tayo? Magre-react din yung foreign affairs natin, hindi ba? Kasi nga may one China policy tayo. Don't get me wrong, ha. We, ayaw natin ng gulo sa Taiwan. Nakikisimpata tayo sa democracy ng Taiwan. We want them to coexist with uh, mainland China. But having said that, we have to be sensitive. So the right person to speak is either the D F A or the presidential spokesperson, hindi po sundalo or police, no? So I'll stop there, ma'am. Pero sana nga consistent tayo para hindi nalilito yung mga kawani ng gobyerno kung ano talaga ang tama at ano yung mali. Thank you, Madam Chair.